Brookhaven tayo, pero magiging zombie tayo. Tignan nyo lang kapag napindot ko yung K, magiging zombie tayo. Mang-aatake tayo, tapos magtatanggal tayo ng BAYAG ng mga lalaki. Tutuliin ko yon. Tatanggalin natin yung BAYAG nila. Okay. Kukuha muna ako ng parang kutsilyo. Ano ba tawag dito? Tapos, maghanap ako ng lalaki. Tatanggalin ko yung BAYAG nila. Ito. Tanggal BAYGA. Ay, tanggal BAYAG. Tanggal to eh. Habulin, habulin tong babae.
Na, hoy.
<laughs> Oh, glass. Ay, magiging isa-search ko na lang dito, zombie. Wag na pala homeless. Zombie. Yan. Na pala. Magiging homeless ulit. Yan. Yan, yan, yan. Tanggal ulo. Ang pangit mo. Ay, bahay niya pala to. Baka ban niya ako. Takbo! Lego. Yasmin? Anong Yasmin? Ay, excuse me. Knock, knock. Let me in. Let me in. Sisirain ko yung pinto. Alam ko na. Let's rob this safe. Iro-rob ko yung safe. Lego. <laughs> Bigla nag-leave.
Magra-rob na lang tayo ng mga bahay habang zombie tayo. Enjoy, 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 enjoy. <laughs> Ah, hindi ako nakita. Zombie ako. Nasaan yung shape nito? Ay, ayun lang pala. Ain't no way, bro.
Ang hirap pala tanggalin ito. Yung hanger na ito makakapal.
Give me that money, money, money. Give me that money, money, money. Nakabukas lang pala yung pinto. Ninakaw ko yung ano. Sino pa nga ba yung nanakawin? Ain't no light. Dun oh. Yung color gray.
Diyan maapakan ka muna.
Then, go.
Mamaya ka na humiga.
Eh. Gusto kong humiga eh.
Tapakan mo. Baba mo na muna itong planggana, be.
Okay, now. Let's go.
Be, baba mo na yung planggana.
Let's go rob this safe.
Para maulan eh.
Here we go! Give me that money, money, money.
May dala ba susi si Sheila?
Give me that money, money, money.
Ganun, lock mo ganun.
Nilak ko na, nilak ko na.
Pinindot mo.
Makailak mo pa sa labas.
Forget about the money, money.
Gusto ka doon, dali, nainitan na ako.
I got the money, money, money. Forget about the money, money, money.
Dito, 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 dito.
I can in the world.
Umayos ka nga!
Forget about the vibe. Bahay nyo yun. Diba? Forget about the money. Blonde hair. At saka yung face, ganun. Tapos dito. Blonde hair at saka ganun face. Ngenye, bungenye.
Nagloloko ka? Daxel! Sabi mo ako lang eh! Sabi mo akin ka lang!
Di niya lang man alam na sa kanya to.
Eh, bakit kaya sinusugod?
Ang kunti naman ng mga bahay.
Doon tayo papasa! Sabi mo ako pinakamasarap eh!
Wala na, dalawa lang talaga yung bahay.
Oo, teka. Ay, mas masarap na may kalamansi yan. Ayun nga pala, miss pahingin kalamansi para sa pansit. Naku, sir.
Dalawa lang talaga yung bahay dito.
Maasim ka na.
Kaya hindi matagal yung roleplay ko. Goodbye.